Sinimulan kahapon ng umaga ang Palarong Kapitolyo twenty fourteen na taunang isinasagawa ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija na pinangunahan ng Provincial Sports and Youth Development Office. Layunin ng nasabing palaro na paigtingin ang pagkakaibigan at pagkakaisa ng mga kawani mula sa iba't ibang departamento ng Kapitolyo. Bago ang laban sa larangan ng sports, una nang nagpaligsahan ang mga muse ng bawat team mula sa mga opisina ng provincial government sa ginanap na Mutya ng Palaro twenty fourteen. Lumahok ang mga kinatawan ng P M T C o Provincial Manpower Training Center, T V forty-eight, P T O o Provincial Treasurer's Office, P H O o Provincial Health Office, P S W D O o Provincial Social Welfare and Development Office, Sangguniang Panlalawigan at Governor's Office. Nagpagandahan at nagpagalingan sa pagrampa ang mga kandidata.
Na ang tunay, tapat at walang pinipiling paglilingkod sa pamahalaang panlalawigan ay siyang tunay na paglilingkod din sa mamamayang Novo Ecijano na siyang kahulugan ng totoong serbisyo publiko. I'm Joanna Marie Manansala, representing Provincial Health Office, and I believe simplicity is beauty. Thank you.
Itinanghal na Mutya ng Palaro twenty fourteen si Alena Dayan de Guzman ng Sangguniang Panlalawigan, first runner-up si Jenny Beredo ng P T O, second runner-up si Belinda Javier ng P S W D O at third runner-up naman si Joanna Marie Manansala ng P H O. Ako po si Clarissa de Guzman para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang sigaw.